Sinungaling!
Hindi ako taong sinungaling, ha? Kahit na bandido ako, kahit na mandurukot ako, meron ko sasalita. Nung sinabi ko sa'yo mahal kita, totoo yun. Galing dito yun. Pero ngayon wala na. Malabo na eh. Alam mo kung bakit? Masyado ka mataas. Ako masyado mababa. Langit ka, lupa ako. Paano tayo mag-aabot?
Oh no!
Tigilan mo na yung mga drama mo, ha? What? Yung mga pagkukunwari mo. Yung mga palabas mo. Ang tagal mo rin akong pinasakay, ha? Ang sakit mo nung magbiro.
Ngayon pa lang hinuhusgahan na kita. Hindi ka aasenso. Habang buhay ka magiging hampas lupa.
What? Hoy! Mas gugustuhin ko na maging hampas lupa ako buong buhay ko kaysa lokohin ko yung sarili kong mayaman ako! Alam mo, akala namin ikaw mabait na tao eh. Yung pala reyna ka ng mga mata pobre.
No, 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 no.
Hindi ka nababagay dito. Bagay ka dun. Sa mga taong palara. Sa mga taong nakahiga sa salapi. Sa mga taong dinodiyos ang pera. Sa mga taong sumasamba sa piso. Doon ka nababagay. Hindi nyo kasi inisip kung ano yung mga nandito namin eh. Mga taong katulad kong mahihirap. Ha? Wala kayo nasa isip kundi pera, pera, pera. Wala ka. Wala kayo sinabi. Wala kayo sinabi. Mga manhid kayo. Mga taong bato. Wala akong kinakatakutan. Ngayon lang, natatakot ako may mangyaring masama sa'yo na wala ako. Ayoko mawala ka sa akin. Pag nangyari yun, bukas, uulan ng bala. Walang mangyayari sa'yong masama. Maging matatag ka. Saan ka man mapunta, gaano man to kalayo, saan ka man nila dalhin, hahanapin kita. Basta kahit anong mangyari, siguraduhin mong buhay ka. Darating ako. Pareho lang tayo. Umaasa sa bahala na. Kung mabubuhay, swerte. Kung mapapatay, malas. Kung inaakala mo may topak ako sa ulo, bakit hindi mo ako subukan ng maihabol kita sa libing nila?
Tama na yan! Kung ako tatanungin niyo, pareho kayong sira! Isang putok lang, mabubulahaw na ang mga taga rito! Papahamak pa tayo dahil sa gagawin ninyo?
Pareho kayong matapang. Ba't di na lang kayo magkasundo? Kakatulungan pa kayo.
Hindi ko nakakalimutan na utang ko ang buhay ko sa grupo niyo. Pero kung itinataboy niyo ako, aalis ako.